Pwede na ba ang motor dito sa Saudi?
Yes po, pwede na po.
Alam nyo ba na pwede na natin gamitin ang motor dito sa Saudi bilang transportasyon? Opo! Isa na naman itong malaking pagbabagong nalaman ko dito. Malaking good news ito sa ating mga kababayan na mahilig magmotor. At napakalaking tulong nito para makatipid tayo sa ating transportasyon.
Hello guys! Welcome na naman dito sa Batha at meron naman tayong bagong nalaman. Tingnan nyo guys, ang ano yung nakikita nyo? Motor. Yung makikita mo dito sa Saudi, puro kotse, di ba? So, di ko alam na ang motor pala ay pwede na rito sa Saudi. So, nandito si Kuya, tutulungan tayo. Sir, pwede na ba ang motor dito sa Saudi?
Opo. Yes po, pwede na po.
O, basta may?
Opo. Basta po mayroon tayong lisen- motorcycle license.
Ah, motors. Iba pa ba yung lisensya ng kotse saka...
Opo, iba po yung lisensya ng kotse at saka iba yung lisensya ng pangmotor.
Ah, okay. Mabilis lang bang ma makuha yung lisensya?
Oh, ma- kailangan nyo lang ng ano, kailangan nyo lang kumuha ng ng appointment. Okay? Parang kaso parehas din ng process katulad ng kumuha ng lisensya ng kotse. May ibang ano lang siya.
Ah, okay.
Pero iba yung i- iba yung lisensya ng motor sa iba yung lisensya ng pangkotse.
Pero siyempre sir, itatanong ko yung, kumusta naman ang sales nyo ngayon?
Ay, ngayong nagsisimula pa lang kami, ah, mga two, two months pa lang. Two months pa lang kaming dinala namin sa market itong ah, T V S.
Ah.
More on delivery ang mga sales namin. Ngayon, bin, bin, nagdala rin kami dito ng mga pang mga consumer, pang mga pang individual.
Ah, okay, so, kumusta naman po yung ano, kayo po ba yung unang distributor nito?
Sa marketing po. Opo, kami po ang unang distributor ng T V, ah, kami po ang distributor ng T V S po dito sa Saudi.
Wala ditong Yamaha, Kawasaki, o ano?
Ang sa ngayon wala pa po. Kawasaki meron mga big bike, mga sports bike.
Ah, okay.
Oh. Kahit sa Pilipinas meron tayong T V S.
Okay. Ah, meron ganito.
Oo, merong T V S sa Pilipinas.
Ah, okay. So, let's talk about naman yung price nito.
Ah.
Ano ba to? Pwede itong hulugan, cash?
Opo, pwede, pwede tayong, pwede tayong hulugan, pwede up, up to thirty-six months. Okay, magda-down ka lang ng ten percent. Ah, ah, depende sa price ng motor, dun sa ca-, cash total price ng motor, ten percent ang babayaran mo.
Magkano yun?
Then, babaya-, babayaran mo siya within.
Bigyan niyo ako ng price kung magkano to.
Say for example, itong ano, Jupiter one ten, ang cash price nito ay nasa around six thousand. Okay, magda-down payment ka lang ng six hundred. Then, monthly, two hundred twenty-eight for three years.
Napakamura, no? six hundred riyals yung down payment and then payable for three years.
For three years, yes.
Ah, okay. So, yun guys, ah, mura lang pala, no? Affordable. two hundred twenty-eight lang. Sobrang mura, guys. So, ayan na. Ah, pinapaalam ko lang sa inyo guys na dito sa Saudi, pwede nang mag-drive ng motor. Basta mayroon kang lisensya. Okay.
Opo.
So, yung plate number po nito, mabilis lang kunin.
Opo, opo. Kapag ka kinuha yung motor, kasama na.
Ah, okay.
Bago mo ilabas ng kasa, nakamut, mayroon ng li-, ano yan, mayroon ng plate number. Di katulad sa atin. Di ba? <laughs> Teka nang, tapos mo nang hulugan yung motor, saka, <laughs> saka mo pala, <laughs> saka mo pala makukuha yung ano mo, yung plate number mo. Sa atin, dito, kapag ka lumabas ng kasa yan, may list, an-, ano na yan, may registration na yan.
Okay. So, Maraming salamat, sir. Ano nga ulit pangalan nyo?
Jason.
Jason. So, thank you so much, sir, sa oras na nyo. Mm, so,
Oh, mga Oragon, nagulat ba kayo sa balitang ito? Ako din eh. Eto na nga ba ang sasagot para makaiwas tayo sa traffic? Well, syempre, kailangan natin ng matinding pag-iingat dito dahil bago pa lang lalabas ang motor sa mga kalsada. Dati-rati kasi, big bike lang ang makikita mo sa kalsada. Pero ngayon, raratsada na rin ang mga maliliit na motor. Ano sa palagay nyo ang balitang ito, mga kabayan? Alam naman talaga natin na may kamahalan ng mga sasakyan. Pero nang mabalitaan ko na pwede na pala ang motor, aba, syempre, affordable na ito sa atin. Ang mga motor kasing ito ay halos kasing halaga lang ng iPhone fifteen.
Visit po kayo sa ano sa showroom po namin. Nandyan lang kami sa Khurais Road. Khurais Road lang po ang aming showroom. Para makita niyo rin iba pang mga models. Meron kami mga Meron kami showroom.
so mayroon kayong showroom, hindi lang ito.
Oo.
So, saan nga po ulit?
Sa Khurais Road lang po. Tabi kami ng Renault showroom. Apo, dun sa Pepsi Road. Ay, pagka yung Pepsi Road, after ng Pepsi Road, dun lang po.
So, ibig sabihin, marami pang pagpipilian.
Opo, marami po. Available sa showroom. Pwede rin po mag-test drive.
So, guys,
Niimbitahan ko yung mga interesado. Meron tayong mga test drive. Punta lang po kayo sa showroom, makakapag-test drive po kayo ng mga motor.
so, sir, isang tanong na lang.
Opo.
Pwede bang mag-drive yung mga babae?
Basta mayroong lisensya.
Okay, so guys, pwede nang mag-drive yung mga babae basta meron kayong lisensya. Ayan.
Bagamat may mga nakikita na akong mga babae na nagdadrive ng mga scooter, nakakapanibagong makita ang mga babaeng nagdadrive ng motorsiklo dito sa Saudi. O, paano mga Oragon? Maraming salamat sa panunood. Basta paalala ko lang, pag nagbilihan na kayo ng mga motor, parati kayong mag-iingat. Ako po si Mid Uragon at ito ang aking kwento. Mabuhay po kayong lahat.